Nalimas sa mga alahas at pera ng dalawang jewelry store sa isang mall sa Ozamiz City, Misamis Occidental. Ang mga suspect dumaan pa sa ginawa nilang tunnel na ang tagos ay sa food court ng mall. Nasa frontline ng balitang yan si JC Cosico.
Nilooban ng mga magnanakaw ang mall na ito sa Ozamiz City sa Misamis Occidental. Sa butas na ito sa food court lumusot ang mga kawatan. Pagpasok sa mall, sinira nila ang ATM na ito at ninakaw ang laman nitong pera. Pinunterya din ang dalawang jewelry store ng mall. Binutasan ang sliding door ng isa sa jewelry store. Binasag naman ang glass wall ng isa pang tindahan. Binuksan ang mga vault at nilimas sa mga alahas at pera. Hindi pa tukoy kung magkano ang halaga ng mga ninakaw. Ayon sa pulisya, naghukay ang mga suspect papunta sa food court kung saan sila nagbutas.
Meron kasi na-discover na butas, ma'am, na nagko-connect doon sa drainage sa puntang Gaisano, tsaka doon sa may nearby na peryahan. Yung sa loob po kasi ng Gaisano, ma'am, wala po talagang security. Meron lang po silang dalawang gwardiya, ma'am, which is nasa labas lang po ng vicinity ng Gaisano Mall.
Nahuli sa follow-up ng mga pulis ang apat na suspect. Hindi muna inilabas sa kanilang pangalan habang gumugulong ang investigasyon. Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.